Hello mga guys, ayun po mga guys, ang ganda ng bahay mga guys. Oh. Yan. Super ganda oh, di ba? Dito lang kami mga guys pag ano, dumadaan si Mrs. Tinitingnan ni Mrs. ang mga ano, mga decoration sa bahay na to. Yan. Oh, di ba mga guys, ang ganda. Super ganda talaga. Yan pa oh. Puro mga ano talaga. Tuwing ano, Pasko lang yan mga guys dito. Oh, di ba? Ay, may tower pa mga guys oh. Ang galing. Parang mansion na rin mga guys. Ayan, di ba? Super ganda ng bahay. Okay mga guys. Ganda ng mga ilaw. Okay, yan. Super ganda. Beautiful. Ayun, may parang ano pa. May usa pa mga guys, oh, usa. Ayun, may usa na ilaw. Puro parang iba, mga hayop. Ayun, maliliit na hayop oh. Oh, di ba? Yan, ito yung pinaka the best mga guys, tower oh. Ayan. Oh, ha? Kailan kaya ako magkaroon nito mga guys? Oh, ayun pa mga guys. Sana magkaroon ako ng ganito kagandang bahay. Siyempre, di naman masama mga guys mangarap, di ba? Ang pangarap lang, hanggang pangarap lang baka talaga ako. Pero gagawin ko yun to mga guys na magkaroon ng ganito kagandang bahay. Ayan, oh, di ba? Yun, may lumabas yung may-ari mga guys, papagalitan ako. Ayan po mga guys, oh. Yung caretaker siguro. Okay mga guys. Yan, super ganda talaga. Yan, dito lang yan sa Subic, Zambales mga guys. Dito sa Pilseco, oh, di ba? Tapat ng Unity Hall. Alright. Wow, super ganda. Ito lang yung ano dito guys. Ito lang yung bahay dito ng mga guys na sobrang daming ilaw. Akala mo park eh. Ayun, oh. May ground pa kasi. Ang ganda kasi ng ground mga guys. Ayan, ang ganda ng ground. Sa loob yan po, oh. Kulay green yung mga ground oh. Mga guys, di ba? Ayan oh. Green na green. Yan. Kaya super beautiful yung bahay. Yan, di ba? Okay na mga guys, bye-bye na kay uuwi na po kami mga guys. Ayan. Okay guys, bye-bye, paalam.